Hello mga ka-relax! So dito na po ako ngayon sa crayfish pond ko sa bagong pwesto niya. Kasi doon sa dati, sa harap ng bahay, medyo mainit yun sa mata. So ngayon, nilipat ko dito sa likod. Yan, no? Yan. Naglagay na ako ng banana leaves, talisay leaves. Tapos, yun, meron po tayong nakita. May patay na isang isda. Yan. At dito sa crayfish natin, ay wala pa naman ako nakitang patay. So, yan, ang tubig po natin ay ano yan, galing sa gripo. So, talaga may chlorine po yan. Yan, no? Tabayanan lang natin kung ilang araw makasurvive yung mga alaga ko. Kasi dati, mga 3 araw hanggang 8 naubos yung mga alaga kong crayfish. So ngayon, titingnan natin mga ka-relax. So yan, tingnan nyo yung mga setup ko, hindi pa maayos. So yan lang muna, share lang, tabayan lang natin susunod.